Maligayang pagdating sa ikatlong kabanata ng pampublikong transportasyon. Ang kabanatang ito ay tungkol sa paglalakbay mula North Avenue patungo ng Malolos, gayon din mula Malolos patungo ng Baliwag sa Bulacan. Sa unang bahagi ng kabanatang ito, tayo ay sasakay ng UV Express mula sa North Avenue sa Barangay Bagong Pag-asa sa Lungsod Quezon patungo sa Malolos, Bulacan.
Hospital.
Trinoma SFS Omar.